Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Taurus, para sa Marso 8, 2025. Sa araw na ito, isang mapayapa at banayad na enerhiya ang bumabalot sa iyo, minamahal na Taurus. Ang universo ay lumilikha ng isang tahimik at mainit na kapaligiran para sa iyo, na tila isang yakap ng kaginhawahan na nagpapaluwag ng iyong damdamin at nag-aalis ng anumang bigat na maaaring iyong pinapasan. Marahil ay ramdam mo ang isang kakaibang pakiramdam ng kapayapaan na tila nagsasabing ito ang tamang sandali upang huminto saglit, upang magpahinga mula sa abalang mundo at bigyang pansin ang iyong panloob na tinig. Ang buwan ay nasa ilalim ng maingat at mapag-arugang tanda ng Cancer, kaya't mas madarama mo ang lambing ng buhay sa maliliit at simpleng bagay, ang init ng sikat ng araw na dumadampi sa iyong balat, ang amoy ng sariwang hangin, ang katahimikan ng umaga na tila bumabalot sa iyong paligid tulad ng isang malambot na kumot. Sa panahong ito, maaaring maramdaman mong mas gusto mong manatili sa isang komportableng espasyo, kung saan pakiramdam mo ay ligtas, payapa, at malaya mula sa anumang alalahanin. Ang araw na ito ay isang natatanging pagkakataon upang yakapin ang kalmadong dulot ng kasalukuyang sandali, upang maramdaman ang aliwalas na dala ng pagninilay at pagninamnam sa mga biyaya ng buhay na madalas nating hindi nabibigyang pansin. Habang binabalot ka ng mahinahong enerhiya ng araw, mapapansin mo kung paano ito nakaapekto sa iyong pananaw at sa paraan ng iyong pag-unawa sa mga bagay. Napakaganda ng sandaling ito upang bumalik sa isang mas inosente at mas dalisay na paraan ng pagtingin sa mundo, isang paraan na tila hinahayaan kang maranasan ang buhay na parang isang bata na puno ng pagtataka at paghanga. Isipin mo ang mga panahong wala pang mabibigat na alalahanin, kung kailan ang simpleng pagtakbo sa damuhan o ang pagtingala sa mga bituin sa gabi ay sapat na upang magbigay ng kasiyahan at inspirasyon. Subukang alalahanin ang mga panahon kung kailan napakasimple pa ng lahat, kung kailan ang maliliit na bagay ay sapat upang magbigay ng saya at inspirasyon sa iyo. Ano ang mga bagay na minsan ay nagpapasaya sa iyo, ngunit tila nakalimutan mo na sa paglipas ng panahon? Ano ang mga simpleng kasiyahan na dati mong ginagawa, ngunit hindi mo na nabibigyang pansin ngayon?
Baka ito ay ang pagsulat ng mga tula, ang paglalaro ng instrumentong matagal mo nang hindi nahahawakan, o ang simpleng pagninilay sa ilalim ng lilim ng isang puno. Ito ang tamang pagkakataon upang bumalik sa mga simpleng kasiyahan, sa mga bagay na nagpapagaan ng iyong loob at nagbibigay sa iyo ng tunay na kapayapaan. Ang araw na ito ay isang paalala na ang tunay na kasiyahan ay hindi palaging nakikita sa magagarbong bagay o sa matatayog na tagumpay. Minsan, ito ay matatagpuan sa katahimikan ng isang tahimik na umaga, sa amoy ng sariwang hangin, sa init ng isang yakap, o sa pakikinig sa huni ng mga ibon. Habang pinapayagan mong bumalot sa iyo ang pakiramdam ng inosensya at pagpapahalaga sa kasalukuyang sandali, mas magiging malinaw sa iyo kung ano talaga ang nagpapasaya sa iyong puso. Ang mundo ay puno ng maliliit na himala, at nasa iyo ang kapangyarihang makita ang kagandahan sa bawat isa sa kanila. Huwag mong hayaang lumipas ang araw na ito nang hindi mo natutunang pahalagahan ang mga simpleng bagay, ang marahang dampi ng hangin sa iyong balat, ang alon ng tubig sa ilog, o ang tawa ng isang mahal sa buhay. Sa mga sandaling ito, makikita mo na ang tunay na kaligayahan ay hindi kailangang hanapin sa malayo, sapagkat naririto lamang ito sa iyong paligid, naghihintay na mapansin mo. Sa araw na ito, pag-isipan din kung paano mo mapapanatili ang balanse sa pagitan ng iyong personal na buhay at iyong mga pangarap sa karera. Bilang isang Taurus, likas kang masipag at determinado, at madalas mong inuuna ang iyong mga layunin sa buhay. Subalit, mahalaga ring bigyan ng sapat na panahon at atensyon ang iyong sarili. Ang iyong tahanan, ang iyong mga mahal sa buhay, at ang iyong sariling kapakanan ay may pantay na halaga sa iyong propesyonal na ambisyon. Ang buhay ay hindi lamang tungkol sa pagsisikap, ito rin ay tungkol sa pagpapahalaga sa mga sandali ng pahinga, pagmamahal, at kasiyahan. Subukan mong tanungin ang iyong sarili, ano ang mga bagay na nagpaparamdam sa akin ng tunay na kasiyahan at kasapatan? Paano ko mapananatili ang balanse sa pagitan ng aking mga pangarap at ng aking personal na buhay? Huwag mong hayaang malunod ka sa trabaho o sa paghahabol ng tagumpay nang hindi mo napapansin ang mahahalagang bagay na nagbibigay saysay sa iyong buhay. Sa araw na ito, hinihikayat ka rin ng universo na buksan ang iyong puso at isipan sa mga oportunidad na nasa paligid mo. Marami kang maaaring hindi napapansin na mga biyaya at pagkakataon dahil masyado kang nakatuon sa isang partikular na layunin. Subalit, kung bubuksan mo ang iyong sarili sa mas malawak na perspektiba, maaaring makita mo na ang mga kasagutan sa iyong mga tanong ay nasa harapan mo na pala. Huwag matakot humingi ng tulong o sumubok ng bagong mga ideya.
Tandaan na ang bawat hakbang, gaano man kaliit, ay isang bahagi ng iyong paglalakbay patungo sa katuparan ng iyong mga pangarap. Ang maswerteng kulay mo sa araw na ito ay berde. Ang kulay na ito ay sumisimbolo sa kasaganahan, pagpapagaling, at pagiging matatag. Ang pagsusuot ng berde o pagdadala ng isang bagay na may ganitong kulay ay maaaring magdala ng positibong enerhiya sa iyong araw. Maaari rin nitong palakasin ang iyong pakiramdam ng seguridad at kaginhawahan, lalo na kung may mga desisyong kailangang gawin. Ang iyong maswerteng numero ay 3, 7, 11, 24, at 35. Ang mga numerong ito ay may dalang enerhiya ng kasaganaan at tagumpay. Kung may pagkakataon kang gamitin ang mga numerong ito sa iyong mga gawain ngayong araw, gawin mo ito. Maaari itong sa pagpili ng isang mahalagang petsa, sa paggawa ng desisyon, o kahit sa mga simpleng bagay tulad ng pag-aayos ng iyong schedule. Ang maswerteng gawain mo ngayong araw ay ang paggawa ng isang bagay na nagpapakalma sa iyong isip at katawan. Maaari itong pagiging malapit sa kalikasan, gaya ng paglalakad sa parke o pag-upo sa ilalim ng puno habang nagmumuni-muni. Maaari rin itong isang aktibidad na nagpapadama sa iyo ng koneksyon sa iyong sarili, tulad ng yoga, meditasyon, o pagsulat ng iyong saloobin sa isang journal. Ano man ito, siguraduhin mong ito ay isang bagay na nagbibigay sa iyo ng tunay na kapanatagan at kaligayahan. Sa pagtatapos ng araw, bigyan mo ang iyong sarili ng oras upang iproseso ang lahat ng iyong natutunan. Ang bawat sandali ng katahimikan, ang bawat damdaming iyong naramdaman, at ang bawat pagkakataong iyong tinanggap ay bahagi ng iyong patuloy na pag-unlad. Yakapin mo ang mga pagbabagong nagaganap sa iyong buhay, sapagkat ang bawat hakbang ay patungo sa mas maliwanag na hinaharap. Tandaan na ikaw ay isang matatag at mapagmahal na nilalang. Ano man ang iyong tahakin, gawin ito ng may tiwala sa iyong sarili at sa mga kakayahan mo. Ang universo ay nasa panig mo, ginagabayan ka sa tamang landas. Huminga ka ng malalim, yakapin ang araw na ito ng may buong puso, at magpatuloy sa iyong paglalakbay ng may inspirasyon at pag-asa. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw.
Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.